Itong peking Panginoong ito na kumakamkam ng 30% sa National Expenditure Program budget? Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong rebelasyon ni Cong Pulong Duterte. Sino kaya ang peking Panginoong ito na kumakaltas o nagbabawas umano ng 30% sa National Expenditure Program ng bawat kongresista? Matindi po ang birada ni Cong Pulong dito na dapat malaman ito ng sambayanang Pilipino bago pa malimas ang kaban ng bayan. Sino sa paningin ninyo ang peking Panginoong ito? Basahin ko lang ang birada ni Cong Pulong, iyong party sa banat ni Cong Pulong kagahapon. Ito dapat ang malaman ng sambayanang Pilipino. Ayon po kay Cong Pulong, ipakita ko lang po muna yung pinaka-original na na-post. Ayan po mismo sa kanyang FB post para hindi po tayo na magmistulang fake news. So ngayon, ang babasahin po natin ay yung part lang, yung patungkol sa 30% sa peking Panginoon. Ayon po sa post ni Cong Pulong, I also would like to inform all the Dabawenyos, most especially in my district, that the House leadership has taken out 2 billion pesos from your National Expenditure Program budget for the district and let only a measly 500 million pesos for the Dabawenyos this year. Ito na nga ho yung naikukorek natin kagabi na yung 2 billion na budget sa distrito ni Cong Pulong ay inalis ng liderato ng Kamara at ang ibinigay po na budget sa kanyang distrito ay 500 million pesos na lamang. Medyo malaki-laki po talaga yung tapyas. Ito yung banat niya. To all congressmen ganging up on us, do not give me that kind of, alam nyo na po yan, mura po yan, BS, because I will not starve to death. If you take my budget away, ang kawawa is yung mga Dabawenyos na bumoboto kay BBM.
Ito pa, dagdag pa niya. I also heard from reliable source that even the senators are explicitly requested to refrain from putting projects in my district. So naiipit talaga si Pulong. Ito yung matindi na birada ni Cong Pulong na dapat malaman ng sambayanang Pilipino. Hindi ako luluhod sa inyo para mabigyan ng proyekto, lalo na at may 30% pang kinukuha ang isang pekeng Panginoon. Again, ang kawawa ay ang mahal kong mga Dabawenyo. Ito po ang malaking revelasyon ni Cong Pulong. Itong 30% na kinukuha ng pekeng Panginoon. Nakakalungkot, mga kababayan ko, dahil galing mismo ito sa isang kongresista, galing sa kanyang bibig mismo na sinasabi niya, merong 30% na kinukuha ang pekeng Panginoon sa National Expenditure Program budget. 30% yan. Napakalaki naman ng kita ng mga tambaluslos. Grabe na ho ito na pangluloko sa kapwa Pilipino, panluloko sa mamamayan. Sino kaya ang pekeng Panginoong ito na kumikita at kumukubra ng 30% sa National Expenditure Program budget ng bawat kongresista? Meron ba kayong ideya kung sino ang mga to? Tayo po ay nagtatanong lamang. At sana sa mga susunod na mga araw ay pangalanan ni Cong Pulong itong pekeng Panginoong ito na kumakamkam ng 30% sa National Expenditure Program budget ng bawat distrito. Ilang distrito ba ang meron sa ating bansa? Naku, sandamakmak nakita itong tinatawag ni Cong Pulong na pekeng Panginoon. Alam ko, legit ang mga banat ni Cong Pulong. Alam natin na kapag ang mga Duterte pag bumira ay may basihan.
Hinihiwalay ko ang content na ito upang meron po tayong aabangan at meron po tayong mapag-usapan patungkol sa revelasyon ni Cong Pulong na 30% para sa pekeng Panginoon. Sino kaya ang pekeng Panginoong ito? May ideya ba kayo? Kung sino man kayo, nagpapahirap po kayo sa maraming Pilipino. Cong Pulong, ang laban ninyo, ang laban ng mga Duterte, ay laban ng bawat Pilipino. Ito lang po ang maibibigay ko po na assurance dito kay Cong Pulong Duterte. Ay andito lang kami. Kaming mga Duterte diehard supporters. Naniniwala ho kami sa mga Duterte na may totoong tapang at malasakit. Dahil kung wala hong malasakit itong si Pulong sa mga Pilipino, ay bakit nagkaroon siya ng matinding revelasyon kahapon tungkol sa pekeng Panginoon na kumukubra ng 30% sa bawat kongresista? Sa birada ni Cong Pulong, paniguradong pag-iinitan siya dito at paniguradong mapalaban ho si Cong Pulong Duterte sa mga tambaluslos at sa pekeng Panginoon kung sino man ang taong ito. Sana ho, makonsensya kayo sa panggagago ninyo, sa panluloko ninyo sa maraming Pilipino.